Maiba naman yung ating ulam. Tayo ay magtotortang talong. Kakit si mga torta ko yung talong. Last na yan, kaya ayan, ganyanin natin. Iba na naman ang ulam natin. Pamaiba. Ayan na yung first gawa. Di ba ang cute? Isang subo lang. Hinati-hati ko yung talong. Hmm, di ba? Sunog siya dahil kasi ang lakas ng apoy. Pero hinanaan ko na eh. Para maiba naman yung ano, yung ulam natin ngayon. Kanina ang ulam ko, ladies finger, yung okra, plus tom yum isda. Ewan ko anong klaseng tom yum. Tom yum, tom yum yata yun. To, pero hindi naman gaano maasim, manamis-namis siya. Hindi ko alam anong klaseng luto yun. Pero naubos ko din. Inano ko. Huwag kang tatalsik. Dito tayo, dito tayo. Mahirapan mag ano, magbaliktad. Toink. Yes. Ayan. Ayan, diba? Perfect. Ayan. Grabe ang pawis ko, guys. Kailangan magluto-luto naman muna tayo ngayon. Hindi yung panay bili sa labas. Para healthy. Ika nga. Ayan.
May I see the look? Hindi pa. Crispy itong unang gawa ko. Ayan o, crispy siya. Kasi hindi ko hin- pag unang gawa talaga. Kailangan hinaan na pag matagal-tagal kasi masusunog dahil yung apoy, ang, ang mantika ay sunog na. Kaya ayan. Ang tortang talong. Yung kanin ko pala, hindi ko pa nainit. Kasi tagsayang ako kanina, tanghali. Ayan. Ayan. Hati-hati na natin para madaling magbaliktad. Hindi pa tayo pwede mag-asawa, hindi tayo marunong magtortang talong. Sabi ng mga matatanda, pag hindi pa raw kayo marunong magpritong itlog, hindi pa kayo pwede mag-asawa. Ganon. <laughs> Prito lang na itlog, hindi marunong. Ayan. Crispy ba? Hindi. Hindi na siya crispy. Kanina crispy siya. Ayan, tapos gawa ako ng sausawan with calamansi and what? Patis, di ba? Yun ang partner ng tortang talong. Patis with calamansi na sausawan. Yung iba naman ketchup, pero ayoko ng ketchup. Huwag kang masunog. Tama na yan. Ayan. Tapos, patayin yung apoy. Pinigaan ko yung ano, yung talong kasi nung nilaga ako, tapos ang daming tubig. Para hindi siya magputok-putok ba sa oil. Ayan. Yan na ang tortang talong. Finish na ang tortang talong natin. Ayan. Ayan, tapos na. Ayan. Hindi. Ilan lang? Magkano lang ang talong? One dollar. Tapos may itlog naman ako dati dito sa bahay. Tapos, initin natin ang ating kanin. Ayan.
Ayan. Hmm. Initin natin ang kanin natin. Nahulog yung takip ng <laughs> Okay guys, thank you for watching. Ayan na yung mantika natin. Nung ano, nung isang araw wala kaming bigas. Binigyan ako ng kaibigan ko ng isang kilong bigas. Tapos binigyan ako ng isang buong isda na hilaw. Tapos pinaksiw ko. Ayun, may, may pagkain ako kasi walang kapira-pira. Wala pa kaming sahod. Kaya yun. Ayan, teka sandali. Okay guys, thank you for watching. Love you all guys. Tortang talong.